Kinukumpuni na ng Meralco ang nasirang poste matapos mabangga ng isang truck sa panulukan ng Bimapa at Ramon Magsaysay Boulevard sa Santa Mesa, Maynila, madaling araw ng Lunes. Ayon kay Police Major Anthony Olgado, hepe ng Manila District Traffic Enforcement Unit, 1:30 ng madaling araw nang binabagtas ng truck driver ang kahabaan ng Ramon Magsaysay Boulevard nang mawalan umano ng preno. Nabundol naman ang isa pang truck hanggang sa bumangga sa poste ng Meralco. Walang maipakitang lisensya ang driver ng truck na si Renato de Mailig, 70 taong gulang, nang hanapan ng traffic police. Katuwiran nito, nawawala matapos ang aksidente. Dahil sa pagkakabangga ng truck na may kargang kopra sa poste ng Meralco, nawalan ng kuryente ang maraming residente sa lugar. Maharap naman ang truck driver sa reklamo reckless imprudence resulting to damage to property. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.